Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Marso 3, 2025. Habang dumadaloy ang bagong araw, ang iyong likas na mapagnilay-nilay na espiritu ay lubos na nakikiayon sa enerhiya ng sandali. Ang buwan ay nasa ilalim ng tanda ng Taurus, na nagdadala ng isang pakiramdam ng kapayapaan sa iyong mundo at humihikayat sa iyo na hanapin ang kaligayahan sa mga pang-araw-araw na gawain na bumubuo sa iyong araw. Ang himig ng araw na ito ay isang banayad, ngunit makapangyarihang paalala na sa pamamagitan ng simpleng mga gawain at pamilyar na ritmo, matutuklasan mo ang isang malalim at tunay na koneksyon sa iyong sarili. Hayaang dumaloy ang iyong emosyon tulad ng tubig na kusang nakatatagpo ng daan sa gitna ng mga hadlang. Pahintulutan ang iyong sarili na madama ang bawat damdamin, maranasan ang kasalukuyang sandali, at yakapin ang katiwasayan na dulot ng pagkakaroon ng matibay na pundasyon sa iyong buhay. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang bigyang halaga ang iyong paniniwala at yakapin ang mga pagpapahalaga na tunay mong pinanghahawakan. Sa gitna ng katahimikan at maayos na daloy ng araw, maglaan ng oras upang kumonekta sa kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo. Ano ang nagbibigay ng liwanag sa iyong puso? Ano ang nagpapalakas sa iyong loob? Sa sandaling matuklasan mo ang kasagutan sa mga tanong na ito, mas magiging malinaw ang direksyon na nais mong tahakin, at ang iyong mga desisyon ay mapapatibay ng isang malalim na pag-unawa sa iyong sariling pagkatao. Ikaw ay isang likas na mapag-aruga at puno ng malasakit, at sa iyong pagiging maalaga sa iba, huwag mong kalimutan na alagaan din ang iyong sarili. Ang iyong puso ay isang bukal ng pagkamalikhain. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang payagan ang iyong imahinasyon na umunlad at bigyang liwanag ang iyong landas. Huwag mong ipagwalang bahala ang iyong mga ideya, gaano man kaliit o kasimple ito. Sa bawat munting pangarap at inspirasyon na iyong hinahayaan na lumago, binubuo mo ang isang realidad na naayon sa iyong tunay na nais marating sa buhay.
Maaaring makatagpo ka ng mga pagkakataon kung saan ang iyong likas na pagiging mapanlikha ay magiging susi sa paglutas ng isang problema o sa paglikha ng isang bagay na magdadala ng kasiyahan, hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa iba. Habang ang buwan ay nagbibiyahe sa ilalim ng enerhiya ng Taurus, ito ang tamang panahon upang pagtuunan ng pansin ang pagtatayo ng matibay na pundasyon sa iyong personal at propesyonal na buhay. Sa pamamagitan ng pagpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong mga pangarap at mithiin, makakahanap ka ng kasiguruhan sa iyong direksyon. Ang mga gawain na maaaring tila maliit at paulit-ulit ay naglalaman ng malalalim na aral kung paano mo mas mapapabuti ang iyong buhay. Ang mga simpleng ritual, tulad ng pag-aayos ng iyong kapaligiran, paglalaan ng oras para sa tahimik na pagninilay, o simpleng pagpapahalaga sa maliliit na bagay, ay maaaring magdala ng isang pakiramdam ng katatagan at kapanatagan sa iyong puso. Ang iyong kakayahan na dumaloy kasabay ng iyong emosyon ay isang natatanging regalo. Huwag mong pigilan ang iyong sarili sa pagpapahayag ng iyong nararamdaman. Ang pagyakap sa iyong emosyon ay maaaring magdala ng malalalim na pananaw na magpapaliwanag sa iyong daan. Ang inspirasyon na dulot ng iyong damdamin ay isang makapangyarihang enerhiya na maaari mong gamitin sa iyong mga proyekto at adhikain. Payagan mong ang iyong pangarap ay magkahugis at magkaroon ng konkretong anyo, sapagkat may kakayahan kang gawing totoo ang iyong mga pangitain. Sa aspeto ng iyong pananalapi, ito ay isang magandang panahon upang maging maingat at mapanuri sa iyong paggastos. Huwag madala sa bugso ng emosyon pagdating sa mga pinansyal na desisyon. Sa halip, sikapin mong timbangin ang iyong mga opsyon at pakinggan ang iyong intuisyon. Ang pagiging matalino sa iyong mga hakbang ay makakatulong sa iyo upang mas mapatatag ang iyong seguridad sa hinaharap. Sa aspeto ng relasyon, ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na pagtuunan ng pansin ang kalidad ng iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Maglaan ng oras upang ipahayag ang iyong pagpapahalaga sa kanila. Ang mga simpleng kilos ng pagmamahal at pag-unawa ay may kakayahang patibayin ang inyong samahan. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, ito ang tamang panahon upang makinig ng may bukas na puso at resolbahin ang anumang di pagkakaunawaan sa pamamagitan ng tapat at mahinahong komunikasyon. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay bughaw at pilak. Ang bughaw ay sumasagisag sa kapayapaan ng isipan, malinaw na komunikasyon, at emosyonal na katiwasayan. Ang pilak, sa kabilang banda, ay nagdadala ng enerhiya ng intuisyon at espiritual na gabay.
Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o pagsasama ng mga ito sa iyong kapaligiran ay maaaring makatulong sa iyo upang magkaroon ng mas balanseng araw. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 11. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ang pito ay nagdadala ng enerhiya ng malalim na pagninilay at espiritual na karunungan. Samantalang ang 11 ay isang makapangyarihang bilang na nagpapahiwatig ng inspirasyon at mas mataas na kamalayan. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukan mong maglaan ng oras upang muling kumonekta sa iyong sarili. Maaari mong subukan ang pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, magbasa ng aklat na nagbibigay inspirasyon, o maglakad-lakad sa isang tahimik na lugar upang linawin ang iyong isipan. Sa paggawa nito, mas makikilala mo ang iyong sarili at mas mauunawaan ang direksyon na nais mong tahakin. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang lahat ng iyong natutunan. Yakapin ang bawat damdamin, bawat inspirasyon, at bawat aral na dumaan sa iyong landas. Tandaan na ang tunay na lakas ay hindi lamang matatagpuan sa panlabas na mundo kundi sa loob ng iyong puso. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin, malalim na pag-unawa sa iyong sarili, at matibay na pananampalataya sa iyong sariling kakayahan ang siyang magiging gabay mo patungo sa isang mas maliwanag at mas makabuluhang hinaharap. Magpatuloy kang lumago, magpatuloy kang mangarap, at higit sa lahat, magpatuloy kang umibig sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.